For today's video.
<laughs> Ito nga hanggang sa magdating na naman yung paglubog ng araw.
So, yan lang yung ginagawa mo sa buhay mo?
<laughs> Yes!
So, hindi mo to binabasa lahat, reviewer mo na linagay dito?
Mag-upo ka na kaganyan. Ganyan-ganyan na yung mata mo. <laughs> Tapos yung date doon. Ala na pud ka. <laughs> Ma'am, ginapit yun.
Tingnan, tingnan nyo yung reviewer niya. Ang dami-dami.
Tapos lingi na pud ka na. Na pud kay mabasa. Parang di ka mabuang. Gatirik-tirik na yung mata mo.
Punong-puno. Memorize niya ito hanggang ano, hanggang November 12. <laughs> Oh, ayan. Uy. <laughs> Oh, di ba? Paano mag-review si CJ?
RM. Laban. Lima hanggang dulo. Manifest God's will.
Future.
Future mamumungot.
<laughs> Anong quote mo, Ding?
Putin.
Ding.
Kabuang naman ito ay. Mingaw kaayo.
Mingaw kaayo?
Hmm.
Memorize mo na to lahat na nilagay mo dito?
Hindi. Design lang.
Anong tawag dyan?
Design. Pangtakip lang ng mga madudumi.
<laughs>
Mayaman, no?
Ayan, ganyan mag-review si CJ. Memorize niya na yan lahat.
Panaginip.
Sa panaginip daw. Ay, ay, ay.
Lumilipad naman ang isip ko. Ganun lang. Ay, ito na. Alam ko na to. Afebrile tsaka febrile. Ay! Isa, dalawa. Parang di ka mabuang nito. Kadalingi mo sa right and left, up and down pa. Ito nga nakasulat.